Paalam, Feather. Utang ko sa iyo ang aking buhay at umaasa akong balang araw ay makikita pa tayo.
Malungkot na napatitig si Feather kay Trunk.
Pwede ba akong sumama sa'yo?
Natigilan si Trunk.
Gusto mong sumama sa akin?
Maang natanong ni Trunk kay Feather.
Oo, sana. Wala na din naman akong pamilya. Tulad mo'y nag-iisa lang din ako sa buhay. Isa pa, gusto ko rin makilala si Summer.
Atubiling sagot ni Feather saka idinagdag.
Mas mabuti na yung may kasama mga mabubuting kaibigan kesa mamuhay mag-isa.
Ikaw ang bahala.
Naglakbay sina Trunk at Feather pabalik sa kinaroroonan ni Summer. Nakakabakod ang mahabang paglalakbay at maraming pagkakataon na naghahanap ng masisilungan ang dalawang ibon upang magpahinga. Nang sa wakas ay malapit na sila sa tinitirahan ni Summer, magkahalong lungkot at tuwa ang nararamdaman ni Trunk. Nalulungkot siya sapagkat bigo siya sa kanyang misyon, ang makuha ang agimat ng tagusisid. Ngunit masaya pa rin siya dahil magkikita at magkakasama na ulit sila ni Summer. Yun ang mahalaga. At batid niya yun din ang sasabihin ni Summer sa kanya.
Narito na tayo.
Nilingon ni Feather si Trunk at saka napansin ang tinatanaw nito sa di kalayuan. Isang napakalaking pond ang nakita ni Feather sa malawak na hardin at napapaligiran ng mga puno.
Iyong pond na yon?
Tanong ni Feather kay Trunk, hindi niya mapigilang humanga sa lugar.
Napakaganda dito at parang napakasarap manirahan sa ganitong lugar. Oo, Feather, andyan si Summer. Pero siguro ay nasa pinakailalim yun ng pond. Mahilig yun magmukmok eh. Ngumiti si Feather, pero habang papalapit sila sa pond, ay napakunot ang noo ni Feather. Bakit madaming isda sa pond? Ang sabi kasi ni Trunk sa kanya ay mag-isa lang si Summer sa pond. Nang lingunin niya si Trunk ay nagtataka. Kunot na kunot ang noo ni Trunk habang mas binilisan pa ang pagkampay ng mga pakpak niya. Hindi niya alintana ang pagod. Ang tuwa at lungkot niya ay nadagdagan pa ng isang damdaming hindi niya maipaliwanag, kaba. Ano't may mga kasama ng isda sa pond si Summer? Hustong pagtapat ni Trunk sa may pond ay nakita niya na si Summer. Mabilis siyang lumapag sa kalapit na bato. Trunk? Summer, nandito na ako. Nakakalungkot dahil hindi ko nakuha ang agimat ng tagusisid. Alam ng Diyos na sinikap kong hanapin yun pero nabigo ako. Pasensya ka na. Sabi ko naman sa'yo, hindi mo kailangang hanapin yun, di ba?
Hayaan mo na yon, ang mahalaga, andito na ako at masaya akong magkakasama na tayo ulit. Malungkot na ngumiti si Summer kay Trunk. Natutuwa rin ako sa pagbabalik mo, Trunk, sa muli nating pagkikita. Pero Trunk, habang wala ka ay maraming nangyari sa akin. Binigyan ako ni Janice ng kasama dito sa pond. Napalingon si Trunk kay Delo. Nagtatanong ang mga mata niya kaya nagpatuloy si Summer. Naging mabuti sa akin si Delo. Ang lungkot ko dahil sa pagkakalayo natin ay napawi ng dahil sa kanya. Ang munting mga isda dito ay mga supling namin ni Delo. Patawad, Trunk.